Guys, sa video natin ngayon ay mag-D I Y tayo ng charger ng cellphone na ikonekta natin sa motor. So may nabili ako pala ditong multifunction charger at i-connect natin to sa motor para may confident na tayo na bumiyahe na hindi malulubat yung cellphone natin at hindi na natin kailangan bumili ng power bank dahil meron na tayo nito. So ang motor pala na kabitan natin guys ay Honda Beat F I at ituturo ko sa inyo ang madaling pag-install nito na hindi na kailangan ng electrician ng motor or mekaniko. So wala na tayong gagawin sa body guys, hindi na tayo magtatanggal ng cover at ituturo ko ito sa inyo kung paano ito gawin. Ito pala yung multifunction charger, Motowolf ang brand nito. Tapos install natin to dito sa Honda Beat natin. So na-install ko na, so ituturo ko lang sa inyo kung saan ako kumukuha ng supply dito sa motor natin. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung twelve volts ba yung supply na pinagkukunan natin ng supply dito sa motor natin. So dahil may, may ground na tong body ng motor natin guys, itong bakal, so dito na tayo kukuha ng supply na ground dito sa bakal. Set muna natin dito sa D C volts guys or direct current. So ngayon, ito yung positive. Yan, tapos dito tayo kukuha sa body ng ground. Ayan guys, nasa twelve volts yung supply natin ngayon. Ngayon, ang ginawa ko guys ay hinahanapan ko ng paraan kung saan ako makakuha ng twelve volts dito sa motor natin. So dahil sa pagkaalam ko guys, yung body natin sa motor ay may ground na yan, naka-body ground na yan. Kaya ang hahanapin natin dito ay positive na lang. Ito pala yung charger na ini-install ko guys. Yan, inano ko lang dito sa side mirror, tapos meron ako ditong holder ng cellphone. So ngayon, sa holder ng cellphone guys, may body ground na to kasi bakal to. So ang hinahanap ko na lang dito guys ay yung positive. Ang gagawin nyo guys, dahil yung motor may body ground na yan, so hahanapan na lang natin ng paraan kung saan natin ilagay yung ground dito sa bakal. At yung positive naman ay dito ako kumukuha sa ilaw. Ayan, merong tatlong wire dito. Ayan. So ang gitna niya, niya yung positive, tapos low, low high yung kada isang wire dyan. Ngayon dahil may holder ako dito guys, binutasan ko dito. Yan, binutasan ko yan. Tapos dito ko nilagay yung wire na negative kasi body ground na to. Ang paglalagay ng ground ay nakadepende na lang sa inyo kung saan nyo ito ilagay. Yan, ini-screw ko dyan para hindi magka-loose contact, para hindi madali masira yung uh, charger natin.
So ngayon, sa positive naman ay dito ako kumukuha sa high and low na lights. So makikita nyo dito may tatlong wire to, yan. Blue, black, white. So itong black guys, ito yung positive. Yung blue, ito yung low, at ang white naman high. So dito ako kumukuha sa common na yan, dyan sa gitna, kasi hindi mamamatayan. Kahit i-low yung ilaw at i-high, hindi maapektuhan yung charger natin. So ngayon guys, itesting na natin guys yung kinabit ko. So lagyan pa natin yan ng tape. Tapos i-on natin yung motor natin. Tapos makikita nyo dyan, may ilaw na. Ngayon guys, itesting natin kung mag-charge ba to. So merong cellphone dito isa. So kapag i-off natin yung Yahweh guys, susi natin, automatic patay din yan. Yan. Pag i-on natin, automatic gumagana na yung multi-charger natin. Sige, saksak. Saksak. Oh, ayan guys, nag-charging na yan guys.